Grabe. Gubat. So yan mga kabayan, no? Literal na gubat na talaga yung pinasok namin. Tayong kahoy mga kabayan, no? So manguha kami na additional. So yan. Kami lauyot manguha ng kahoy mga kabayan, no? So samahan nyo kami pagkuha ng kahoy, additional kahoy. Tara, let's go. So ayan mga kabayan, no? Punta na ako. Manguha na kami ng mga kahoy. Kasama ko si Onyot, Ariel, at saka yung ano, asawa ng Chris.
Asawa ni Juanita.
Asawa ni Juanita. Si Chris. Yun, siya yung. So, lalakad daw kami ng isang oras. Isang oras, isang oras pre.
Dili.
Pandamay si <laughs> Pandamay si Mamaya. <laughs> Tinakot ako ni Mamaya, kasabi-sabi ni Mamaya kanina, lakad daw kami ng isang oras baka bago baka dating doon sa ano.
Huwag ka maniwala yan. Tok mo yan.
<laughs> So yan yung asawa ni Ma'am Aya mga kabayan, no. Ano? <laughs> Shirt? Shirt. <laughs> Shirt.
Tawa ni mamaya, shirt.
<laughs> So, wala po itong balaya, bro. This house. So yan. Ang problema mga kabayan, no? Ang laki ng ulan.
Bayan.
Ang laki ng daging.
Ang laki ng dagim, masangit sa bukid.
Pag yan, masakit sa bukid, mabuslot, maululan jud.
Ato, da. Kabus. <laughs> So kita yung mga...
Dapat daghan dito, Chris.
Daghan mo siguro to. Itong gitumba na to kapon katong last.
Oh, babaw na.
So, yun mga kabayan, no? Umulan na dun, no? At saka laki ng... No? Ang itim ng ulap na yun mga kabayan. So kapag yun ang bumagsak ng ulan na yun, sigurado malakas yun. Grabe ang itim. Tara. Let's go, let's go. For Nanay Lorna mga kabayan. So yan mga kabayan, no? Medyo umulan na. So ang laki ng ulan na. Oh, tingnan mo mga kabayan. Ayun sila Onyot. At haharapin namin yung ulan ngayon mga kabayan, against the light. So parang impas na tayo nito. Ay, bye bye. Kakata. So yun.
Tingnan niyo yung dinaanan namin ngayon mga kabayan, no? Kasi maisan. Saka ang tataas na ng mga damo. Saan kami manguha? Yung kinuha, yung pinuntahan nila Onyot kahapon mga kabayan, no? So hindi ako nakasama kahapon kanila kasi ano, ay pinuntahan ako sa Davao. Grabe, sukal lang. Pero hindi yung damo ang problema namin ngayon mga kabayan, kundi yung ang laki ng ulan. Kapag yan ang bumagsak, sigurado basa tayo mga kabayan, no? At kung mababasa ako, impas talaga kasi wala akong jacket. Meron akong extra t-shirt, pero wala na akong jacket. Alaka, Jesus. Ay. Ah. Ano lagi? Grabe yung daan. La, la, la. Ala. Aray ko, aray ko. Lapit. Muntik ka na. Aray ko. Ay, thank you Lord. Ala. Akala ko mga kabayan, nandito dito <laughs> tayo baba ng kahoy. <laughs> Medyo palayo pa pala. Sabi, naggubat to doon. Ano tayo mga... Sana hindi tayo maabutan ng ulan.
Interesting. Ano sila?
Ah, dali ah. Sige, sige. Tara, tara. Ang layo ng laonyot.
Ano di?
Ha? Aray ko. Tusok. So, buti na lang may buta ko. Sigurado sa samad kung wala.
Sabon tayo bata na magkatong. Yan na rin na ba?
Grabe. Gubat ah. So yan mga kabayan, no? Literal na gubat na talaga yung pinasok namin para kumuha ng kahoy. Doon na sila pa rin unyot. Yun. Grabe. Naka. Aray. Ha? So dito tayo manguha ng ano.
Talaga so, good no.
So, dito tayo manguha ng kahoy mga kabayan, no? Yun.
Action ba? Isa dyan ano? Ha? Ulos? Ikaw na eh, at saan ito ba nga
No?
Yes, dito na. Ang gagawin pa niyo ba?
Okay.
Dagko nga
Wala pang kuhan.
Ha?
Mulit kami na
Tawag to? Asa nga nga, kaya malapas 12 no? Kita ko diri do ha. Kana na may putol do. Ano gawin no?
Wala pa sila.
Lakas yun. Kaya ulan ka rin.
Kaya kabayan, no, hindi natin natapusin yung video kasi ang lakas na talaga ng ulan. Naimpas yung cellphone natin, wala tayong ibang cellphone.
Ito na yung sinasabi ni Enzo.
Na ako cellphone. Ang cellphone ba? Cellphone na.
So ngayon mga kababayan, hinto muna natin yung video natin kasi oh, ang lakas ng ulan. Naabutan tayo ng ulan dito mga kababayan. So, sayang naman hindi tayo kukuha. Nandito na tayo sa area. Yung video lang muna yung hinto natin kasi napakalakas ng ulan. Mga kababayan. Ito po yung kasama natin mga kababayan.
So yan mga kabayan, no. Yun. Iniwan ako na ulit. <laughs> Lakad niya. Ay, nasulod pa yung, napasok ko yung, yun. Aray ko. So, nagmadali ako. Kasi, ako na lang mag-isa dito. So, ay mga kabayan, aray. Aray ko. Oh.
So yun mga kabayan, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Yan. Pakisupport din sa Onyot Team. At thank you sa lahat ng sumuporta kay Nanay Lorna mga kabayan. Nila Onyot TV at saka Mamaya. Nanguha kami ng ano, karagdagang mga kahoy para sa Laka. Nanguha kami ng mga karagdagang kahoy kasi na-short kami doon sa ginawa naming bahay ni Nanay Lorna. Yun. So yun na sila. Yung mga kasama ko. So, laka. May nasabi pa na ano, na damo. Shhh. Aray ko. So yun no. I thank you Lord. Nakalabas na rin ako sa gubat. <clears throat> Ayun sila. <clears throat> Laka. Jesus. So delikado dito no. Kasi medyo matalim yung mga naputol na kahoy. So ingat-ingat tayo mga kabayan. No? Laka. Aray ko! <laughs> Ayun sila.
Video, video. Video, video.
So,
Ito yung buhay vlogger mga kababayan.
buhay vlogger. Ito yung buhay vlogger mga kabayan. No?
Bahala na mahirapan sa kalisod. Genuine ba, genuine.
Ah.
Ah, then,
Ah. Yan pati ko na say. Oh! Oh!
Manda manda. Diyan sa gapon sa baka ng gapon. Dito ni gapon nakas ito.
Ah, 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 yeah.
Op. Tama pre.
Sangit pre.
Gidas magan mo.
So gana ko kay wala ako biyan ako ninyo. Mas ini abat.
sige, lagi pag Facebook sa ikaw, ano, Active Boulevard, no?
Ah.
Wala ka ba na monetize, no?
Ulit tayo na.
Ito tayo Sungi, kundangan lagi niya pre.
Boulevard.
Oh, ya pa. Thank you, thank you.
Shortage.
Sir.
Shortage sa kusog. Andiyan na itong kusog oh. Manay ginatawag nga kuan na lang.
Bawal na pre. Bawal na.
75% na lang atong bar. Abot ni dito sa tukuranan sa payag, wala diri na lang ni.
Di mo na bullying pre kasi man nagbully.
<laughs>
Yarang bully.
Yun na ini ang kagulingon mga kabayan.
Di ka na bully.
Yan na si badlong-badlong.
So yan na.
Ay.
Uuwi na kami mga kabayan, no?
Wala ka.
Yun sila.
Ito, ang na to, ang ba yan?
Ah, laka Jesus, sakit pa.
Wala na yung dinig ba?
So, alak ka. So yan daan mga kabayan na. Arka. Ayan na sila. So ako na naman yung iwan mga kabayan. Saan sila dumaan? So yan. Lakas na. Lakas nila maglakad. Naiwanan ako. Napag-iwanan ako nila. Ano sila? Oh. Ang layo na. So mga kabayan, huwag. Thank you sa lahat ng sumuporta sa aking YouTube channel. Ano kung kuyapan. Huwag kalimutan mag-subscribe. Layo.
So mga kabayan, no? Lisod na ako. So, mga kabayan, malapit na tayo makalabas ano sa kalsada. <laughs>
Yan dapat tularan niyo ng vlogger mga kababayan, kahit merong dinadala, merong pinapasan. Patuloy pa rin.
Aray ko.
Tayo ay magpadayon.
Tayo magpadayon sa unahan. Ayun si Unyot mga kabayan.
Baka kaluyan pohon.
Kahit yung itlog ko, basa na sa singot mga kabayan.
Ah! Yamit ko dasay.
Magpahulay muna tayo dito mga kabayan kasi medyo nakakapoy na kami.
Paningot na eh.
Sana ako eh, naplastar ni sa akong abaga.
Diretsuhin mo na mga kababayan. Nalubog na ang abaga.
Asa man ka kabayan?
Nalubog na ang abaga ni the shortage. Ganito talaga mga kababayan, lalo-lalo na pag wala tayong kapital. <laughs> Kailangan tayo sa round timber. Hindi man natin kaya magpa chainsaw ng kahoy.
Pati brief pa, nabasa na.
Pati yung itlog namin mga kabayan, no, nabasa-basa na sa pawis.
Ang layo talaga ng nilakad namin.
Pre, kumusta yung itlog mo? Ay, kumusta yung lagay mo?
Okay lang pre, medyo ano na, siningot na.
<laughs> Sige.
Ito ang lagay ng panahon mo.
May video ka giganto pre?
Hello, eh.
Pana.
Ano, doon ra.
Kung nag-video lang sana si Enzo mga kababayan, makikita nyo talaga yung layo ng aming nilalakad. Kinunan namin ng kahoy.
Kung kunan ko lahat ng video yon, siguro puno na ito <laughs> ng ko.
Kasi para ito sa bahay ni Nanay Lorna.
Ayan, para sa bahay na naluro mga kabayan, no? Ayan. Pare koy.
Pre. Agoy, oy.
Bisa naman. Nakalikod pre. Igo ka. Let's go. Saan yun? Yan sunyot mga kabayan, no? Yan. <clears throat> Dahil kung hindi kami mangunguha ng kahoy mga kabayan, no, yung additional na kahoy para sa bahay ni Nanay Lorna, hindi siya matapos bukas. I mean, hindi siya malagyan ng bubong bukas. So kailangan namin kumuha ng karagdagang kahoy para sa bubong. At awa ng Diyos naman mga kabayan, hindi tayo inulan. Umulan man kanina pero nawala agad. So, sabi ko kay Pare Onyot, bukas mga tanghali na siguro ako makapunta dito kasi manguha pa ako ng saging, ng bani ng saging. Tawag doon, bani ng saging ba? Basta. So, agahan ko lang bukas para makatapos kami ng maaga. Bago ko pumunta dito. Malapit na tayo. Yan si Onyot. Parang helicopter yung kahoy. Ikot-ikot na niya yung kahoy. Ito lang. Hindi ko na kaya. Relax. Oh. Parang naputol na yung hininga ko. Ay, thank you Lord. Malapit na kami sa labasan ng ano. Pero naiwanan na ako. So, dito ko naman sa kabila ilagay. Sakit na yung sa kabilang side. So, sana po huwag kayong magsawang sumuporta sa amin. Kina Onyot, Ma'am Aya, sa akin, siyempre. <laughs> Sa akin mga kabayan, sana huwag niyo akong sana wala, di kayo magsawa sumuporta sa akin. At lalong-lalo na kay Nanay Lorna. So, sa wakas no, nagkaroon ng sariling bahay si Nanay Lorna dito sa Sitio Malambuon. Katabi pa ni Paring Onyot. At huwag kalimutan mag-subscribe mga kabayan, no? Cut ko na dito yung video ko kasi medyo humihinga na ako. Wala na akong lakas.